Kilala sina Shaina Magdayao at Piolo Pascual sa larangan ng pag-aartista o pag-arte sa magpelikula. Isa si Piolo Pascual sa pinakasikat na artista dahil sa gandang lalaki nito at kagalingan sa pag-arte. Ganon din naman si Shaina Magdayao na kilala rin sa ganda at galing sa pag-aartista. Ganun pa man, kailan lamang ay sumabog ang balita na nagkakamabutihan na nga ang dalawa. Lubos na suporta naman ang kanilang natanggap dahil noon pa man ay napapansin na ng kanilang mga tagahanga ang tila nga namamagitan sa kanilang relasyon. Ngunit sa hindi inaasahan na pagkakataon ay kumalat na lamang ang balitang isinugod sa hospital si Shaina Magdayao kaninang madaling araw sa di malamang kadahilanan. Lubos ang pag-aalala ng lahat para sa aktres. Sa ngayon ay wala pang update patungkol sa lagay ng aktres at inaalam pa ang rason ng pagkakadala nito sa hospital.